Yo, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome to Mahalta Farming Vlogs. So for today's vlog guys, ayan, uh, a short update lang para sa mga biik natin and sa mga inahin natin baboy kung ano yung mga uh, gagawin natin uh, after this day. Ano? And ayan, and uh, I'm planning na bukas na talaga kapunin yung mga alaga nating biik. And for now, ayan, maglilinisan na kami dito sa farm dahil marami ng tuyong dahon at magsusunog sana, kaso nakalimutan namin magdala ng walis tingting si Zoe kasi ulyanin. Ano, ulyanin si Zoe, yan. So ayun guys, um, pakain kami dala nito ni Zoe ng mga alaga naming baboy. Si Zoe ang nagpakain sa mga uh, biik, nakamukha niya. Ayan. So malalaki na yung mga biik natin guys. Ano, and syempre ipapakita natin yung mga biik na yan and mag-update tayo sa kanila. Ano, but syempre before anything else, sa mga bagong uh, hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang na nakapasyal dito sa YouTube channel natin, ayan, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, pakisupport na rin po yung Facebook page natin, yung Mahalta Farming Vlogs, para mas ma-update pa kayo sa mga further announcement natin ng mga post, ano? And nag-upload din tayo ng mga videos natin. And pwede nyo rin po akong i-reach out doon sa pamamagitan ng pag-message ninyo sa Mahalta Farming Vlogs. So, without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang moment phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, ayan guys, oh, kita nyo, lalaki na ng mga bake natin, oh. Ah, di ba? Itong kay Sarah. And the good thing, or good news, is kumakain na sila or at medyo marunong silang kumain ng kanilang mga pagkain. Yung booster na binibigay ko. Mm. Mm-hmm. Hello. <laughs> Alright. So, yan sila guys. Ang ganda. Malalaki na sila.
Alright. So, ay, so goods na goods to. So, ito, hawakan ko na lang yung ating cellphone para mas makakita niyo talaga. Ayan. O, di ba? Ang lalaki na nila guys. Oh, ang gaganda ng katawan nila. So, mas, mas maglolobo pa to pag talagang kumakain na sila. Ayan, ito rin kay, dito kay Sarah. Ay, kay City. Medyo madungis lang sila dito banda. Yan, uh, gaya nga nasabi ko sa inyo guys, nasa previous vlog natin is hinahayaan ko na medyo maging madumi yung mga alaga nating baboy. Siyempre, kasama na rin yung inahin nila at mga biik para mas tumibay sila or ma-immune sila sa bakterya. O, katulad niyan, hindi ko tinatanggal agad yung dumi. Kaya pabayaan ko lang na ganyan guys. Ano, wag lang yung sobrang dami guys, ha? May disadvantage din yan. Alright, ito. O, so hinahayaan ko lang sila kasi normal habitat yan guys ng mga baboy, yung maging madusing sila. Normal lang yan. O, at least ang kinaganda na ng advantage nun guys. Oh, ano ba yan, Sarah? Ah, Lenny. Ang advantage nun guys is mas ano sila, mas uh, tataas yung immunity nila sa bakterya. Mm-hmm, di ba? Tingnan niyo, ang gaganda, ang liliksi na nila. So bukas, uh, kakapunin natin yung mga yan. Ito pala si Clarita oh. Ito lang hindi ko na pa nasalpakan ng ano ng semilya kaya hindi siya nagbuntis ngayon. Kaya hindi rin siya napang, nakaanak. Ayan. Pero maganda naman yung katawan niya oh. Ayan, di ba? Pero magaling din mag-alaga ng ano to guys, ng mga ano niya, biik. Sayang lang talaga dahil sa A S F. Ano, Lenny? Ano na? So, the next ano rin, siguro magdadagdag na rin tayo ng dami ng pakain sa kanila. Kasi lumalakas dumede yung mga biik. So, magdadagdag tayo ng pakain at baka mabitin yung mga biik. Ayan. Pero kasi pag ano guys, tatandaan nyo guys, especially sa mga bago nag-aalaga ng biik, isa sa nagiging cause kung bakit nagdudumi ng malambot yung mga biik, no? Especially pag hindi pa walay sa inahin nila, uh, pag sobrang gatas ang kanilang naiinom. So, isa rin yun. So, ngayon, sa nakikita ko sa kanila, uh, pwede na tayo magdagdag ng ano ng pakain sa mga inahin. So, dadagdagan na natin. Ngayon kasi, kada kain kasi nila guys, ang nilalagay ko lang is isang kilo. Oh, kukulit, lalaki na nila guys, oh. Ano, di ba? Ganda. So, yun guys, nakita niyo yung uh, uh, ano namin, uh, mga biik. Ayan, ito pala si Zoe, ang pinsan ng mga biik. <laughs> Ayan. Ayan, so ano guys, uh, bukas, um, magkakapon tayo. Ano, kakapunin ko na yung mga biik natin. Then, um, tuturukan natin ng vitamin B complex at saka uh, iron, no, para pampatibay ulit ng mga katawan nila at saka mas malayo sila sa sakit. Katapos, after one week siguro, tuturukan naman natin ng vitamin A A D E naman yung mga alaga natin. Pati yung inahin para mas ano siya, mas maging uh, productive yung pag uh, ano niya, puproduce siya ng gatas sa mga biik niya. So yun guys, yan lang ang aming uh, short uh, update or yes, short update sa ating uh, mga alagang uh, baboy dito sa Mahalta Farm. Ano? So guys, sa mga bago ulit na hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para laging ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And support nyo po yung Facebook page ng Mahalta Farming Vlogs, guys. So guys, Mahaltians, ayan. Uh, see you on my next vlog. Bye!